<laughs> Diba? Kakagising ko lang eh. Tapos ganyan yung matatanaw mo. Medyo maalinsangan yung panahon ngayon ah. Maalinsangan. Uy nga pala guys, ayan oh, may papaya dito. Ayan. <laughs> Ang alam ko matagal na yan dito eh. Oh, parang ano, parang basta matagal na panahon na. Hindi ko alam kung sino yung nagtanim ng papaya na yan, pero lahat kami pwedeng kumuha. Ayan oh. O, alam niyo naman sa probinsya, basta magpapaalam ka lang, pwede. Dito sa kabila meron pa. Eto, mga luya yan eh. Ayan. Ito. Basta luya yan. Kita nyo ba? O, alam ko luya yan eh. Kaya lang, yan yung hindi talaga pwedeng kunin kasi merong nagmamay-ari niyan. Wala lang, ang ganda lang ng view, no? Kapag morning, diba? Mm. Tapos, syempre, eto na naman ako. Kasi baka sabihin nyo na naman A I eh. <laughs> Thank you for watching.